Habang patuloy ang pagbuo ng roster ng Los Angeles Lakers para sa darating na NBA season, isang malaking usapin ngayon sa loob at labas ng organisasyon ang naging desisyon ng koponan na piliin ang isang forward sa 36 pick ng 2025 NBA Draft, imbes na kumuha ng sentro na mas nangangailangan sila. Ayon mismo kay NBA Hall of Famer at Lakers legend James Worthy, isa raw itong malaking pagkakamali, isang sayang na pagkakataong sana'y naging sagot sa matagal ng problema ng team sa ilalim ng shaded lane. Matapos piliin ng Lakers ang isang athletic forward sa 36 pick, maraming fans at analysts ang nagtaka at napailing. Pero si Worthy, mas direkta ang naging komentaryo. Sa kanyang pahayag, sinabi niyang hindi na kailangan ng Lakers ng isa pang forward, lalo pat nandyan pa si LeBron James, isang future Hall of Famer na natural na naglalaro sa parehong posisyon. Aniya, mas makabubuti sanang inuna ng koponan ang pagkuha ng isang natural-born center, isang mataas, defensive-minded player na kayang sumalo ng rebounds, dumepensa sa paint, at magsilbing rim protector, isang aspeto ng laro na matagal ng kahinaan ng Lakers. Mabigat ang pahayag ni Worthy, hindi lang dahil isa siyang analyst kundi dahil bahagi siya ng kasaysayan ng Lakers. Isa siya sa mga pangunahing boses ng Lakers culture, kaya't ang kanyang komento ay hindi dapat baliwalain. Para kay Worthy, mali ang naging direksyon ng front office. Sa halip na punan ang clear gap sa kanilang roster, pinili nilang dagdagan ang posisyon na may sapat na talento na. Sa madaling sabi, imbes na palakasin ang mahina, pinatibay pa ang malakas. Isa sa mga pinakapinanghihinayang ni Worthy ay ang posibilidad na makuha sana ng Lakers ang 7 feet 3 inches Australian prospect na si Rocco Zikarsky, isang towering presence sa loob na inaasahang mahuhulog sana sa number 45 pick. Si Zikarsky ay hindi lang basta matangkad, kundi may potential rin bilang shot blocker at lob finisher. Sa panahong pinipilit ng ibang teams na humanap ng modern big man na kayang makipagsabayan sa pace ng laro, tila binigyang daan ng Lakers ang iba para kunin ang ganitong klaseng talento. Kung babalikan natin ang mga nakaraang seasons ng Lakers, isang recurring theme ang kanilang kawalan ng matibay na interior defense. Sa mga laban kung saan sila ay tinambakan, isa sa mga laging dahilan ay ang paglamon sa kanila sa rebounding at paint scoring. Kaya't malinaw sa mata ng maraming eksperto, kabilang na si Worthy, na ito ang pangunahing pangangailangan na dapat nilang tutukan. Ngunit sa desisyong ito, tila binulag ang front office ng ideya ng positional versatility, at hindi nakita ang practical need ng koponan. Mahalaga ring banggitin na habang may potensyal ang napili nilang forward, hindi nito agad masasagot ang kasalukuyang problema ng team. Masyado nang overloaded ang wing at forward position ng Lakers, lalo't naroon pa sina LeBron James, Rui Hachimura, Dorian Finney-Smith, at Jared Vanderbilt. Sa ganitong kalagayan, mukhang mas magiging rotational conflict lang ang nadagdag kaysa solusyon. Para kay Worthy at sa mga fans na sumusuporta sa prinsipyo ng fit over talent, ito ay missed opportunity, isang desisyong maaaring balik-balikan kung muli na namang magkaroon ng problema ang Lakers sa ilalim ng rim sa regular season. At kung mauuwi sa injuries o fatigue ang kanilang mga veterans sa frontcourt, tiyak na muling babalik ang tanong, bakit hindi tayo kumuha ng sentro noong draft?
Sa huli, habang may pag-asa pang mag-improve ang rookie na kanilang pinili, at may mga posibilidad pa sa free agency o trades, hindi maikakailang isa itong isyu na nagpapakita ng disconnection sa pagitan ng immediate needs ng koponan at ng direksyong gusto nilang tahakin. Sa mga susunod na buwan, makikita natin kung tama nga ba ang desisyon ng Lakers, o isa itong hakbang na magpapalubog sa kanila sa gitna ng mas competitive na Western Conference. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.